Welcome mga pagviewing sa tanang mga higala nga nag-view sa ato nga Facebook account sa pagsinisesuma toran og sa YouTube natong account mga higala Diin ka nya kita karon dinhi maka sa singaw kidapawan City welcome ang ni hinaot -ok, mga kapadlao ang tanang -ka familia pamilya So on sa atong puloy anan siya din na ni hapon ang kanan, mga kapaglaon, maayong pagpangaon, ilan sa siya uh, sa krus. Mabaw sa tanang mga higala, maayong pagpaminaw sa atong programa lima taong mga gabi. Murang, ni Matam na Gabi. Murang nidag-om ang langit, mga higala, pasintarong gabi, mulan mga kapaglaon. Mga katong mga tao, iksoon na nai, kuyos pinsa sa pak, mga higala, hala, eh, pagkiklin mo daan, ha? Ah. Kasi kayo ng gabi, mga kapaglaong, kaya di takakita, iksoon sa mga sa palibot. Pero so, dinis kaya pawan, siti, mga kapaglaong, sa kakusog sa ulang kagahapon, sa hapon, mga Mga higala. Wa katandog mga kapaglaom tungod kay ang City mga kapaglaom dili lugar nga lunupanan. <speaking in Spanish> ang drainage nato mga kapaglaom igo kayo mga kapaglaom nga ibukos ang tubig pagawas sa sa siyudad sa Kilapawan City. <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> Sige <coughs> <me. Lighter> <coughs> welcome ang ato tanan iksyon nga mga kauban na sa buwan. Excuse me. Balik na pwede kong ubo, magkapagaong nawa, naman yung tali. no, Brace. Welcome ang kanano. Gwilom kayo sinan, mag-ampo tas pagsugod sa itong programa sa pagsusis kamaturan. Thank

Vem, Jesus! susus ng maturan, pasensya na kayo na, no? break lang po gamay mga kapaglaon. Ginawa tayo ng tanong mga higala, nag-aplas na mga likuranan, mga higala, samtang sa kita maminaw sa mga pulong si Gino'o. Namokin ni mga hatang ka na mga kapaglaon, o oh, kasiguruhan sa kaluwasan. May nagbalik sa Gino'o, mga kapaglaon, kitang tanan, mga langit, mga higala. Magkaupang siya, magtanong din ako ng dawoso anay katapusan mga tapaglao. Welcome sa The first viewer Air Carona nga ikarata Caroline lagasok. <laughs> Salamat cik mong pandio kapaglao Caroline. Kaya well, mga kaigsunan, mag at ang mga higala para makabrik na gamay mga kapaglaong aron makapahuway puway po gamay ito. Ni ang mga higala, amugiandam alang kanatong tanan.

I'm